Dumating na kami dito sa ano, Region twelve, no, uh, Department of Agriculture. So ah uh, ito kami bibili ng punla ng kalamansi, no? So so papasok tayo dito sa ano, Department of Agriculture, no, Region twelve, no, Amas Research and Station. So dito kami bibili ng uh, kalamansi, no?
Nata. Tahu sa kanan.
Awanan. Awanan. Yan. Oh, ito pala yung bilihan, no.
Diretso ta. Asi.
So ito, no, uh, nakapasok na kami dito. So approaching na kami sa kung saan at uh, doon tayo bibili ng uh, punla ng kalamansi.
No.
Ah, ito, no, may mga punla rito, yan, no, may mga bunga na, maliliit pa, oh. Okay. So ganito yung uh, bibili namin na punla, oh. So kita ninyo, maliliit pa lang ay uh, may bunga na. Ha? So, magkano, ma'am?
twenty-five, sir.
twenty-five.
Sila, ma'am?
So
twenty-five. Wala man ko'y lemon ron kay daghan kay mga order.
Di, katong una, twenty lang akong gikuha dire.
Oo, wala man kay kuan karon ang kalamansi nihit. Nihit kayo daghang bayad pero walay ikahatag nga kuan kalamansi. Kay nagpandemic kanilang gani oy nga gamay lang.
twenty na lang.
so ayon kay ma'am, twenty-five daw ang uh, bawat isa nito.
Ah, dili mo kuan. twenty-three ang last na mo ani.
Uh, so titingnan natin kung uh, makakuha tayo.
O gani sa kung mag to. Pwede na lang
Dahil uh, nung uh, unang bumili sila dito ay uh, twenty twenty per piraso.
wala pa diri ko unya ang last
So ayan, oh, may bunga na, oh. Ayan. Mumunga na, oh. Hitik sa bunga, oh, liliit pa.
maghatag dito twenty. Amo sabi mo sila.
Ayan.
Eh,
Ayan.
Ba, kamo na kamo yung sabo kay. Wala na.
So ayan, uh, nagkakatawaran pa, no? At uh, <laughs> tingnan natin kung uh, makabili tayo ng uh, mas mura. Pero nakikita ninyo ito mga kalamansi, oh. Dito rin nanggagaling yung uh, kanilang uh, ano, uh, kanilang binibinta diyan, no? So ano nila, nag uh, ano sila dito, nagpo-produce sila ng uh, ano dito, ang tawag dito, ang markot ba, no? Ang tawag. Uh, ganito yung uh, dito sa mga sanga-sanga na ito ay uh, kukuha ka dito ng lalagyan mo ng ano para patutubuin, no? So dito nanggagaling yung kanila mga ano, hindi ano, kaya maliliit pa lang siya ay namumunga na. Ah. So ayan, ah, nagkakatawaran pa, no, dahil siyempre ah, dati rin siyang ah, bumibili dito. Ah, so ano na pala siya dito, ah, regular na na ano, valued client ba, ano? Ito, ito yung mga kalamansi dito. Ah, so demand daw yung uh, kalamansi kaya nagmahal. So ito yung uh, <laughs> sinakyan namin. Dito namin ikakarga yung uh, mabibili kung sakaling uh, makabili tayo. So yan po, no, update ko kung uh, tayo makabili. So pila man?
twenty-two ni ha?
twenty-two ang
twenty na lang, twenty na lang, sir.
Ha?
twenty na lang. Ay, dugangan ta lang kung makabili ako sa susunod.
Siya naman ka nga. Okay.
wa may uban, sir, kuan kanang kuan durian, wala may mga durian.
Ah, wala. Wala durian.
Ah, mura na ni.
Oh, mura ni.
Ah.
Okay naman ni.
So maraming uh, bumibili lagi dito.
Oh.
Ah, ang pangalan mo, sir?
Julan.
Ah, si Sir Julan. So dito tayo nakabili kay Sir Julan ng uh, ano ha, ano ng kalamansi, no?
<laughs> Sir, Sir, Sir Julan. Kinakarga daw.
So mamumunga na yan, ano, diretso.
Ha?
Mamumunga na kaagad yan.
Ay, hindi pa. Ay, mga abutan ng tatlong kuan dito.
Ah, ah sige. P- piliin na naman ninyo yung ano, yung walang ano, ayan.
Tatlong taon.
So madalas uh, kayo binibilian dito.
Oo.
Hmm. Tagal na ninyo ginagawa ito. Ito yung sinasabing markot.
Oh, Marcot.
Ah, ina markot. Ilang buwan mag-markot uh, bago magkakaganyan?
Mga magkating.
Oo.
Kuan. Ah, isang buwan.
Isang buwan, ano na, ilalagay na dito.
Oo. Oo.
Hmm.
Pag abot naman yung paglagay naman dito, i butang sa malilim na lugar.
Para ano?
Hindi mamatay.
Ah, pero pag buhay na, nilalabas na rito.
Oo.
Mm.
Buhay na.
So matagal na ninyo ginagawa ito.
Oo, tagal na. Bata pa kami nito, mga kuan pa.
Mm. Oh.
Maliliit pa kami.
Ganito na ang uh, hanap buhay.
Oo, ngayon, sizing.
Pero madalas naman may bumibili.
Ah, madalas.
Ah, so yan oh, ah, dalas sa uh,
Tag Jis, jis mil ang kunin dito, mga tagkuan.
bo, maraming pera yung bibili na yun, no?
Oh, singko mil. Oo.
Hektare-hektarya na yun, kung ganong ten mil.
Ha?
So dito lang ninyo kinukuha yan.
Palitan ko to, palitan ko to.
Oh, sige, palitan mo.
Kay
Oh, may pamili ka ma. Ilinoy kuha na. Ayan. Namumulaklak na yan, oh.
Bulak, bulak, bulaklak.
May bunga na. Ah. So dito rin yan nanggagaling, oh. Meron pa kayong plantasyon na iba?
Ah, doon pa, mayroon pa doon sa kuan.
Ah, hindi dito galing. Hmm.
yo palitan ko.
Ah, palitan dito lang yan. Dito lang, i-kuan lang yan kay uh, pinabilangin lang natin.
Oo.
Dito.
So ayan po, at uh, nakabili tayo, bumili tayo ng uh, magkano bigay mo sa amin, sir?
twenty-two lang kay ay kuan.
Ah, so binigyan tayo
Pwede na lang.
Ah?
twenty-two ni sir.
Pwede na lang.
twenty-two.
Ay, <laughs> pwede na kay.
Kay wala wala na tani.
<laughs> Ay, so bigyan tayo ng ano, ah, twenty-two daw, no?
Wala na tay ato ani.
So kumuha kami ng uh, one hundred pieces, no? So magkano yung twenty-two one hundred pieces? two thousand two hundred.
two thousand two hundred.
Hmm, so may kamahalan rin pala ang ganito, no?
twenty-five kay usay sir ang mga tag.
Oh, yan, yan si sir, no? At uh, hanggang dito one hundred lang ang nakuha natin, at uh, ito yung uh, mga natitira. So halos dalawang daan pa ito. Itong uh, natira na ito. No.
Nako kay pagawa sir, sir, dos mil.
Napa?
Karon?
Oh, karong kuan.
Oh. Mm.
Karong pizza twenty.
Ah, nako na, na seedling na.
Anak ko na ina inani na.
Na, na ilagay ng ganito.
Oh. Oh.
Uh, pero hindi pa tumutubo.
Ay tubo na na, na tubo uban na to sir.
Tumutubo na. Ah. Eh.
Basta mogawas lagi to mga pay, pwede na to mga pizza twenty-five katapusan.
Oh. So ano naman yung nakalagay na yun sa sako?
San?
Binibenta rin ninyo yon. Sa inyo rin yon, yung nandoon.
Ay, oh, kalamansi.
Oh, kalamansi.
Oh.
Ah, so yan yung bunga ng uh, kalamansiyan ninyo.
Oh, doon sa
Magkano naman yung uh, pera bag na ganyan, sir?
per four kilo man yan.
Ah, per kilo, magkano ng kilo ngayon?
forty ang kilo, forty.
forty. So, tama na yon.
Oo, forty.
Di,
Kung ten kilos yung isang bag, di four hundred pesos.
oo, four hundred ang isang kilo.
Ah.
Hmm, madalas ganun ang uh, presyo.
Oh.
O tumataas pa?
Oh, magbaba din.
Ah, bumababa rin.
Abot din ng twenty ang kilo.
Ah, so, Yan, salamat sir, no. Titingnan muna natin to. So ito yung uh, uh, bunga ng kalamansi nila, no. Uh, ayon sa kanya, uh, forty ngayon ang per kilo. Eh kung uh, sa isang uh, ano na ito, kung ten kilos, di four hundred na, no? Yan yung uh, mga bunga na ng uh, kanilang kalamansi. So ayon kay sir kanina, no, ay uh, forty ang uh, per kilo ngayon. So bawat isang bag nito, kung uh, mag sampung kilo, di four hundred na. So daming uh, ano na ito, no? Abutin na ng libo ito pagka nabinta ito. So madalas naman uh, tumataas baba lang daw itong uh, presyo ng uh, kalamansi, no? So dito nasa likod lang tayo ng uh, opisina ng Department of uh, Agriculture, no? So pumasok tayo doon sa gate nila, uh, nasa likod tayo. So Region twelve, no? Ayan. Uh, wala silang uh, ibang uh, paninda na ano, kung ano lang, uh, ito lang kalamansi, no? So nakikita ninyo ito, no? So bayabas, no? Bayabas ba ito? Ay, hindi. Ano ito, sir? Ano ito?
American lemon.
Ah, ito yung American lemon. Hmm. So ayan, oh, American lemon, ayan ang bunga. Oh, so galing, no? Ayan yung bunga ng American lemon.
Gano'n lahat?
So ito, ayan.
Hindi, na nabayaran ko ng
Ayan, may bunga pa sa ilalim, oh. Akala ko bayabas. Yan po, no? Uh, ngayon lang tayo nakakita ng ganito, ha, American lemon. Ayan. Ngayon, no, nakabili kami one hundred uh, pieces na kalamansi. So binigyan kami ng uh, twenty-two, no?
sa kita.
So nakabili kami ng isang daan, two thousand two hundred, no? So naikarga na dito. Ah, so balik na. Ah, babalik na kami. Ah, ganun lang, no? Ganun lang, mabilis na transaction lang. No, pira kaagad ni sir yung ano, no? So araw-araw daw uh, may bumibili sa kanila. So may ten thousand pa na coming, no? Sa susunod na linggo na request sa kanila. So marami-rami rin yun, ten thousand, o ilang hektarya yung uh, mataniman, no? So ganun, no? Uh, sa farming, uh, may pira talaga sa farming. Kagaya ni sir, no? Siguro patulog-tulog lang kanina, biglang uh, kinatok ng uh, two thousand two hundred. <laughs> Ang bilis lang at uh, may natira pa dito. Yan.
So yan, ha, pabalik na kami, no? Nakabili kami ng uh, uh, punla. So <laughs> mama pa yung mga chikiting. <laughs> Ayan po, no, uh, palabas na rin kami. So palabas na tayo. Sige, sige, salamat sir. Salamat ma'am. Ayan, ah, ano, sama sa research. So palabas na tayo, no? Uh, likod lang ng uh, ano na ito, uh, regional uh, office ng ano, Department of Agriculture, uh, Region twelve. Ito lang to sa Amas, Cotabato, no? Yan, uh, tayo pumasok. Dito rin tayo lalabas. Ito yung uh, office nila, oh. Yan. So palabas na tayo. Isang uh, bukas lang yung pintuan. Yan. Your visit contribute to our success. Thank you. Ayan, oh. So ongoing pa rin yung uh, paggagawa dito sa ano, karsada. No? So uh, dito, part na ito, nagiging uh, ano na ito, nadagdagan na naman, dapat four lane to. Ngayon six lane na. Ayun. So pauwi na kami. Ah, ayan. So yan yung uh, nangangasiwa ng uh, magagandang binhi, no? Pero wala tayong ano, wala silang ibang uh, ano, mga binhi, kundi kalamansi lang. Tanong tayo ng mga durian, no? Ay wala, ano? Yun lang, kalamansi lang yung uh, mayroon sila. No?
So, yan po at uh, maraming maraming salamat. Shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? Happy farming, no? So, yan ang buhay natin dito sa probinsya, pagsasaka, no? Gawa ng uh, pagkain sa hapagkainan, no? So, ano naman, no? Kulang na kulang rin yung ating uh, ano, so, ay uh, ano na, napag-iwanan na ng ibang bansa, no? Uh, patungkol sa farming. So, ibig sabihin, no, nangunguna na, pero ayon daw sa noong panahon, ay lahat ng mga karatig bayan, uh, bansa natin na ito yan nag-aral ng uh, agriculture sa atin sa Pilipinas. Pero ngayon, sila na yung maunlad pagdating sa agriculture at uh, maangkat na nga tayo ng bigas sa kanila eh. So, maraming maraming salamat at uh, sa mga baguhan lang at uh, napadaan lang, uh, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update, no, sa ating uh, mga ina-upload. Maraming salamat po. Bye-bye.